Ito mga ka-works, panibago na naman tayong gagawin, NMAX version 1. So ito ay pinagawa, regular customer namin to. Yun nga lang, inabutan siya ng sira sa along CP Garcia dito along Quezon City. Hindi raw gumagana ang unit, hindi nag-i-start. So upon checking doon sa huling gumawa, yung carbon brush daw ng starter motor. So nagawa naman yung unit, after makauwi, bumigay na naman. Ito, pakita ko mga ka-works yung kanyang pinagpalitan. So in-advise nung pinagpagawa niya doon sa kabilang shop, doon sa along hindi ko na babanggitin yung shop. Pinabili na siya ng bagong starter motor. Yan, ito, naikabit na yung starter motor. Bago yan. Gumana naman siya, nakauwi. Yun nga lang, pag uwi niya, sira na naman yung unit. So, nag-decide kami na dalhin na lang dito kasi mahirap mag home service. So, upon checking, ito, chinek ko na mga ka-works. Ito. Hindi ko pa naman nai-start pero nakita ko na agad ang problema eh. So, diagnose yan, oh, yung starter motor niya, yung kanyang starter relay. Yan, oh, basang-basa ng tubig. Yan, oh, tutulo-tulo pa yung fluid, yung tubig. So, ang problema nito, posible. Mamaya, do-double check ko pa rin yan, oh, basang-basa yung kanyang relay. Sayang lang yung starter motor, tsaka yung ginastos doon sa carbon brush, pinabili pa ng bago. So balikan ko kayo mga ka-works, lilinisin ko lang tong kanyang starter relay. Ito yung nakikita kong problema, hindi yung starter motor. Napabili ng bago nang wala sa oras. So balikan ko kayo mga ka-works, linisin ko lang yung relay niya. Yan o, malinis na malinis na. Yun nga lang, hindi na masosurvive. Kasi tinester ko na, hindi na talaga pwede. So, kung mapapansin nyo, ito, may tubig pa, yan o. Yan o, tumulo. Kaya nasira ang relay. Pinabili ko na lang ng replacement. Yan o, relay na replacement. Pang Honda. Dahil wala kaming stock dito eh. Ang gagawin ko na lang para hindi siya nababasa ng tubig, dapat yan nakaganyan, nakatayo. Yung kinalas ko kasi nakaganyan, kaya nabababad sa tubig. Siguro yung huli nagkalas nito eh, kuwan, naitingala niya. Kaya nabasa ng tubig. Bumigay tuloy. So ito, start na natin yung unit.
Susi. Start engine. Yun, gumagana na. So, okay na yung unit, mga ka-works. Ito, mga paalala sa mga kuhan. Diagnose muna. Mahirap kasi hula-hula. Tapos, mahal pa naman yung ipinabibili natin. Katulad nun, starter motor. Ang mahal nun eh. Pinagawa nito, ipapakita ko mamaya ang resibo kung magkano siningil. Ito, yan, nakasabit na yan. Yan yun, mga ka-works. Pagdadating dito, <clears throat> sa ilalim, ayan o. Wait lang, medyo madilim kasi. Pakita natin na nakasabit na. Yan, nakasabit na yan mga ka-works. Ayun o. Nakasabit na yan relay. Hindi na nakalaylay. Yan. Kaya hindi yan mababasa. Pasensya ng mga ka-works at medyo madilim. Kita ba? Yan. Yan o, may sabitan siya. Ito yun. So, yan lang mga ka-works. Ang problema, relay lang. Nabaligtad lang nung pagkaka-install. Tapos hindi agad na-diagnose ng maganda kaya napabili ng relay. Napabili ng starter motor. Napaghinalaan tuloy ang starter motor nang wala sa oras. Okay na rin, napalitan din ng bago. Yun nga lang, nadoblehan ng gastos ang kliyente. So ito mga ka-works, okay na. Salamat.